Hello guys! Ipapasyal ko po kayo dito sa aming mayaman na ilog dito sa aming bayan. Ayan guys, napakalinis po ng aming ilog at ang nakikita po ninyo ay mga fish cage. Diyan po ang aming mga kababayan ay naglagay ng kanilang fish cage kung saan nilalagyan po nila ng mga tilapia at yung iba po naman ay bangus. Marami pong umaasa dito sa aming yamang tubig na ito. Yung iba dito rin po sila nangunguha ng mga edible shells. May mga clams po silang nakukuha at yung iba ay sa pamamagitan ng fishing. Ayan guys, napakayaman po dito sa aming lugar. At ito po ay dito matatagpuan sa bayan ng Dipaculao, probinsya ng Aurora. Ito po ang sikat namin na Blue Bridge. Dito po ang dinadaanan ng mga tumatawid papunta sa kabilang ibayo. Pag pupunta sila sa bayan, dito po sila dadaan guys. Ayan po ang kanilang mga pinagkakakitaan, yung mga kababayan namin na mga farmers at mga mangingisda. Punta po kayo dito sa aming bayan, masarap po mamasyal dito, tahimik ang pamumuhay, simple lamang ang aming ikinabubuhay dito guys, pero tahimik at walang mga krimen. Enjoyin lang po natin ang aming tahimik na kapaligiran. At ang ambience ng view na ito ay napakasarap po sa umaga. Pagtawid po natin ng tulay guys, pwede tayong dumiretso sa aming malinis at fresh na dagat. Going to the beach na po yung aming tulay guys. Sa susunod na videos, ipapasyal ko naman po kayo sa aming dagat. Ngayon po ay ito ang ilog na nag-uugnay sa aming dagat. At sa ilog na ito, maraming nabubuhay at umaasa ng kanilang ibubuhay sa kanilang mga pamilya. Ayan guys, ang aming Blue Bridge. Alam niyo po, ang daming mga turista dito ay nagpupunta. Yung picture lamang po ay talagang panamang-panama ka na. Maaga po tayong nagpunta dito ngayon. Medyo madilim-dilim pa yan guys. Inaantay natin ang pagsikat ng araw.
At tahimik na tahimik, wala pa po mga taong nagdadaan. Mamaya po, pag oras na ng pasukan, mga 6:30, ayan guys, marami na pong dadaan dyan, yung manggagaling sa Ibayo, sa kabilang barangay na papunta sa bayan ng Dipaculao. Ayan po, ang sarap dito magpahangin, pwedeng magkape. Kung ang hinahanap niyo po ay katahimikan at relaxation, pasyal po kayo. Tara, igagala ko po kayo. Sa pamamagitan ng mga videos na ito, parang narating niyo na rin po ang aming bayan. At sa mga susunod pa guys, abangan po ninyo, marami pa po tayo mga uploads na mga magagandang lugar at magagandang tanawin dito sa aming bayan ng Dipaculao. Napaka-peaceful, di po ba? Ayan, kung ang hanap mo ay katahimikan, ayan, pwede ka lang pumunta rito. Pwedeng umupo lang dyan. Pwedeng magpalakad-lakad dyan, pabalik-balik. It's a form of workout na rin, guys. Yung bang pwedeng kahit nag-iisa ka lang, hindi ka mag-iisip na may panganib sapagkat napakatahimik po dito sa aming bayan. Thanks for watching!